Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan ang batas sa tulad niyang makasalanan. Para
Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Ano man pong oras na mapapanood po ninyo, ito pong ating programa ngayon, ano, at lalong-lalo na po sa mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama. Sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa, ang Reaction Mo Birada Ko. Okay, sa mga kababayan din po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po natin nakakasama, magandang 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 araw po sa inyong lahat. At syempre sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging sa ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, at syempre kay Congressman Romualdez. Okay, binabati din po natin ano, maging si Senador Ping Lacson, maging si Tito Sotto, maging si Risa Hontiveros, no, ang ating magigiting na mga pati si Kiko Pangilinan, na mga senador ho talaga ng taong bayan, ano. Ayan po yung senador ng mga Pilipino, no. Okay, marahil napanood nyo naman po, nabasa nyo naman po dito po sa ating screen yan. No? At nakita nyo naman po yung title, no? Yan po yung title ng ating ano ngayon, no? Pag-uusapan ngayon. Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan, nung mga nakaraang araw, hindi po ba't napag-usapan po natin na itong si Marcoleta, kaya gustong-gusto niyang mapasok sa Witness Protection Program, eto pong mag-asawang Discaya na kung saan pinagtalunan pa nga ni Senador Ping Lacson at itong tokmol na si Marcoleta. At sinabihan pa itong si Marcoleta na bakit masyado kang defensive?
Ayan ha. Ngayon, magaling po magpalusot itong si Marcoleta. Nung nabuking siya, bigla niya, buti sinabi mo yan. Yon. So yun ang depensa niya dun sa naging tanong po ni Ping Lacson para hindi halata na talagang pinoproteksyonan niya itong mag-asawa. Eh, hindi na po ako magtataka mga kababayan, ano, kasi sa mga hindi nakakaalam, alam niyo ba kung anong party list na dinala nito nung siya ay congressman pa? Sagip Party List. Ayan, tanong, sino ba sinasagip ng party list niya? Mga Pilipino ba? No. Nothing. Ah? Alam niyo ba kung sinong sinasagip ng party list niya? Yung mga politikong o politikong pwede niya ring pagkaperahan. O yung mga politikong magnanakaw na pwede rin niyang pagkaperahan. Hindi po siya, yung sagip party list na yan, hindi para sagipin ang mga Pilipino, kundi para sagipin yung mga politiko. Yung mga nasasangkot sa katiwalian. Tingnan nyo na lang, si Sara, hindi ba? Nagamit ni Marcoleta yung sagip niya, party list, sa pagsagip sa isang magnanakaw, sa isang tolongges, sa isang gago, sa isang sinungaling, yan, di ba? Yan ang sagip party list niya, no? So, nag-away sila ni Ping Lacson at diniretso ni Ping Lacson dahil halatang halata po yung ano niya, galawan eh. Kumbaga sa ano, garapalan. Kaya nga nung natuklasan niya doon na ganun yung galawan niya sa kamera, dahil kilalang kilala na siya doon sa kamera, yung galawan niya, yung estilo niya, eh hindi na siya nabigyan ng kahit anong kapangyarihan o maging membro man lang ng committee. No? Kaya dahil hindi na siya uubra doon, gustong-gusto niya nang maging senador dahil inaakala niya yung gawain niya doon, yung gawain niya ay hindi, wala nang makakapigil pag naging senador na siya. Doon siya nagkamali dahil mas matitinding tao at mas matatalinong tao pa yung makakaharap niya kaysa sa kanya. <laughs> Eh de todo ano na si Marcoleta, todo tanggi na. Abuti na pag-usap, uy, sumasakay si Unggoy, putang ina. Ang galing talaga nito ni Marcoleta, gamit na gamit yung kanyang pagiging abogado diyan sa Senado, hindi yung kanyang pagiging senador.
'Di ba? Ay di, eto na. So, maraming nagtanong, maraming nagtataka, bakit napakaano naman ito ni Marcoleta? Bakit parang desidido siyang ipasok agad sa witness protection program etong mag-asawang ito, samantalang hindi sapat at kaduda-duda pa yung kanilang mga pahayag, lalong-lalo nang sinasabi nila na nagkaroon na kung saan eh kaduda, ba't ko nasabing kaduda-duda? Dahil nga po sa ang kanilang mga nilalantad o yung kanilang mga sinasabi ay tila puro kasinungalingan dahil biro nyo, ang kanya lamang tinuturo puro mga kakampi ng ating mahal na Pangulo. Eh samantalang nabuking po itong si Mark Villar. Oh. Si Mark Villar, yung senador na ngayon, 18 billion ha? Ang nakatanggap nung mga panahon niya, nung DPWH secretary siya, nakaalyado niya. At hindi lang yun, nakita din na itong mag-asawang Diskayang ito, mga minamahal ko mga kababayan, eh namayagpag po ito 2016 pa, no? 2016 pa, kung saan, kung di ako nagkakamali, teka lang ho, may sisilipin lang ho ako dito. Ay parang nasa ano ko yun eh, parang na ano ko yun na nailagay ko sa aking tawag nito. Nailagay ko sa aking una, naipondo ko, no, dito po sa aking listahan. Dali lang ho ah. Ayun. So, ito. Babasahin ko lang to ah. Para meron tayong idea, mga minamahal ko mga. Ito ay pinamagatan ho nito sa balita po ng Abante News, 425 bank accounts ng Discaya Link firms pinapress ng AMLC. So sabi dito, ito pinapress ng Anti-Money Laundering Council o AMLC ang 425 bank accounts ng na iniugnay sa mga kumpanya ng mag-asawang kontratista na sina Curlee at Sarah Discaya. Ang dami nilang bank account, ano? Matindi to. Okay, diretso natin. Okay, mag-asawa, kontratista sina Curlee at Sarah Discaya. Okay. Kung saan tinayang 180 billion ang dumaan sa nakalipas na 9 na taon. Uy, eto na. O, 9 na taon, ha? Nakalipas na 9 na taon, 18 billion.
Ibig sabihin, nagsimula na sila po ay lumobo, simula na nagkaroon sila ng bilyon-bilyon, daan-daang bilyon, panahon mismo ni Rodrigo Roa Duterte. So sabi dito, sa ulat ng bilyonaryo, kabilang sa mga kumpanyang nakatala sa AMLC report ng St. Gerald Construction, St. Timothy Construction, Alpha and Omega General Construction, and St. Matthew General Construction. Malaking bahagi ng pondong ito ay nagmula sa Department of Public Works and Highway, DPWH, mula 2016. Ha? Tignan nyo ha, 2016 hanggang 2025. So hindi nagsimula ang mga Discaya sa pagnanakaw 2022. Nakuha ninyo? Kaya hindi nga maipasok-pasok eh. Kaya nga kumontra yung DOJ, hindi pumirma pati yung Senate President kasi may katakataka. Pero gustong-gusto na agad ni Marcoleta na mailagay ito sa Witness Protection Program. Di ba? Ah. At tumaas, sabi dito, at tumaas, mula 2016 hanggang 2025, at tumaas lalo sa panahon ng Administrasyong Duterte sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, inamin ni Sara Discaya na nagsimula ang kanyang kumpanya sa flood control projects noong 2016. O kaya nga may rason, ito pong si Ping Lacson, may rason po, ito pong ating Senate President, maging ang DOJ na wag ilagay o wag ilagay si ito mag-asawa sa witness protection program yan. Dahil may mga questionable na mga sagot itong mga asawang Discaya na tila ang tinuturo lang ay nakasentro lang kay Zaldy Co at sa ilang mga politikong kaanib, kakampi ng ating mahal na Pangulo. So ngayon, dinidiin ni Marcoleta, gustong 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 gusto niya. Pinipilit niya yung gusto niya. Pinipilit niya. Tapos, edi nagkaroon na sila ng pag-aaway. Natanong tuloy, ito yung natanong ni Ping Lacson sa kanya, bakit mo pinagtatanggol? Masyado kang defensive sa mag-asawang ito. Ano ang meron? Samantalang nag-iimbestiga lang tayo dito. Ang dating ni Marcoleta sa mag-asawang ito ay hindi na po bilang isang senador, kundi bilang abogado na nila. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, mapapansin nyo, basta nandyan si Marcoleta, siya po ay nagiging tagasagip ng mga magnanakaw. Tagasagip ng mga magnanakaw na kinakailangang makulong. Kinakailangang mapanagot, no? Diyan magaling si Marcoleta ang sagipin yung kapwa niya.
Di ba ninyo napapansin? Sa bawat na lang merong pinapanagot ang ating gobyerno, siya ang kumukontra. Yung sagip party list niya, hindi po yan itinayo para sagipin ang ating bansa, yung mga Pilipino, kundi sagipin yung mga kapwa niya. Diba? Ngayon, may lumabas po na balita. May lumabas po na impormasyon. No? May lumabas na impormasyon at ito po, panoorin po natin, mga minamahal ko mga kababayan.
Ito ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top 10 insurance company sa bansa.
Uy!
Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya. Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong 2022 ang kontratistang si Sarah Discaya at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya.
Uy! Oh!
Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Mrs. Edna Marcoleta, asawa ng senador.
Uy! Yari na.
Sa 2025 committee composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions. Kabilang din si Edna Marcoleta sa 2023 Board of Directors ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation.
Oy! Daming kapangyarihan.
Elected siya bilang non-executive director noong 2016. Nakalagay din sa records ng kumpanya ang kanyang affiliation sa Congressional Spouses Foundation Incorporated noong panahong kongresista pa si Marcoleta sa Sagip Party List.
Oh.
Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ang naglabas ng Retention Money Bond noong 2024 na nagkakahalaga ng 19.29 million para sa Elite General Contractor, kumpanya ng mga Discaya.
Oh. Uy, yun na, yun na, yun na.
Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance at construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique sa Naujan Oriental, Mindoro, na may kabuang halaga ng 192.9 million.
Oh. Ang laki.
Proyektong matyagang hinanap ng aking team ay ang construction of road dike, halaga ng
Ang parehong project ang pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na
Oh.
kontrata 192.9.
completed naman sa DPWH website pero wala
Oh.
Wala po silang nakitang proyekto.
namang makikita on the ground.
Nasaan ang halos 193 million na pondo sa Sitio Dique noong 2024?
Oh, nasaan daw? Nasaan?
Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa DPWH at sa Sumbong sa Pangulo website.
Guni-guni o guni-guni.
Guni, guni.
Ang bayan ng Naujan Oriental Mindoro ang isa sa mga kinall out ni Lacson dahil sa laki ng pondo sa flood control pero laging binabaha.
<laughs>
May ilan pang di umano'y Agila projects sa Naujan na galing sa congressional insertions.
Ay, agila.
Ang Agila ang isa sa initiatives ni Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan. Nahugot daw ang mga ito sa unprogrammed fund
Mukhang hindi naman agila yung pagmumukha nito eh. Mukhang kwagong basa.
na hindi naman dapat madaling ma-access ng mga kongresista.
Kung saan may multimillion projects, dumadapo ang agila. Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng agila.
Una nang itinanggi ni Panaligan ang involvement sa mga implementasyon sa maanomalyang proyekto sa lalawigan.
Hindi talaga amin yan.
Spotted si Panaligan noong 2024 sa isang ribbon-cutting ceremony ng Stronghold Insurance sa Mindoro, kung saan nag-expand ang kanilang branch. Matatanda ang nagtalo na noon sina Lacson at Marcoleta hinggil sa Discaya couple na iminungkahi ni Marcoleta na isailalim sa Witness Protection Program.
Oh, yan.
Hindi ito pinirmahan ng DOJ at ng Senate President.
Why are you so protective, Discaya? Why are you so protective? I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mr. Chair. Pwede ba natin i-record ito?
Galing talaga.
Sa kasalukuyan, no comment si Senador Marcoleta sa tanong kung may conflict of interest ba sa involvement ng kanyang asawa.
Hindi talaga magsasalita yan mga kababayan si Marcoleta. Dahil ilalaglag ba naman niya yung asawa niya? So ngayon, mas lumilinaw na. Maliban na binayaran si Marcoleta, kasi ganito yan. Inimbestigahan po natin to, no? Tinignan natin, pinag-aralan natin, inanalyze natin na mabuti. Dahil sa sobrang lapit, magkaibigang tunay itong asawa ni Marcoleta at itong mga Discaya, humiling o nakipag-deal ito pong mag-asawa sa asawa ni Marcoleta. Na kung saan, eh kaibigan po ng mag-asawang ito dahil nga sa insurance. No? So, dahil sa siguro malaki yung inoffer, kasi balita ko, eh, nagkakahalaga ng, kung hindi ako nagkakamali, at 3 billion, 3 billion ang inoffer pala dito kay Marcoleta kapalit ng kanyang pagiging abogado sa mag-asawang ito at kapalit ng kanyang magagawa na hindi makulong sa kulungan ng mga magnanakaw itong mag-asawang ito. No?
Pero may kondisyon etong si Marcoleta na kung tutulungan niya ito, maliban sa babayaran siya ng 3 billion, ay kinakailangang ang masunod na maging testimonya ng mag-asawang ito, yung testimonyang gawa-gawa din ni Marcoleta. Katulad po ng ginawa niya doon sa Senado na kung saan mas kabisado pa po niya yung testimonya nung whistleblower niya na bigla na lamang sumulpot at bigla na lamang din nawala. O, si Guteza, na kung saan galit na galit si Marcoleta dahil hindi sinusunod ni Guteza yung scripted na sinulat ni Marcoleta. So sa madaling salita, mga minamahal kong mga kababayan, eto na po yung sagot, kabuuhan. No? Na kaya pinagtatanggol ni Marcoleta, may paano-ano pa si Marcoleta. Buti sinabi mo yan, buti talaga. Kasi buking na buking ka ng tarantado ka. 'Di ba? Ah, tingnan nyo, ang galing ni Marcoleta, 'di ba? Ang galing mag-inarte, ang galing magsalita. Akala mo seryoso, seryosong mambubudol nga eh. 'Di ba? Sinasabi ko nga sa inyo, ito yung seryosong mambubudol. Ah, edi yung katotohanan na rin ang naglalantad ng katotohanan na kaya pala gustong-gusto ni Marcoleta na agad maipasok sa Witness Protection Program itong mag-asawang ito dahil sa merong malaking deal yung asawa ni Marcoleta at ang mag-asawang ito. Ah, mga Discaya. Ay di wala na. Ano ba? Pag-uusapan pa ba natin to? Eh, kitang-kita naman na po kung ano ang dahilan, kung bakit po nagkukumahol. Eh, tingnan mo, ang lakas-lakas magsalita ni Marcoleta kung ano-ano. Ang lakas-lakas niyang magtanong, lakas-lakas niyang sumingit. O ngayon, ba't hindi siya makapagsalita? Dahil wala na. Booking na booking na booking na booking na booking na booking na booking ka na, Marcoleta, na mukhang palaka. Mukha kang bulldog na walang napala. Sa mga katulad po ni Marcoleta, ito na nakikita nyo ay panalangin po natin ang mga tao katulad dito. Ang mga tao katulad dito, mga minamahal ko mga kababayan, ay dapat pong makulong. At sa mga kababayan natin, tayo po'y manalangin para po sa kaluluwa ni Marcoleta na mapunta po sa purgatorio. At kung saan baka sakaling doon siya magsisi sa kanyang mga kasalanan. Di ba? Yung sinasabi ko sa inyo eh. Hindi po, yung diskarte po kasi nito ni Marcoleta, talagang professional na mambubudol. Ito yung, alam niyo yung mga notorious na mga magnanakaw, wala po sa lansangan. Ang notorious po ng mga sinungaling, mapagpanggap, no, mga mambubudol, eh, na kung wala sa kamara, nasa Senado po. Kabilang po dyan si Marcoleta. Tingnan nyo, di ba? O, di sa kakasinungaling niya ngayon, di nakuha din eh. Ang hindi alam ni Marcoleta, matindi si Ping Lacson pagdating po sa pag-iimbestiga.
Di ba? Oh, darating ang punto na itong si Marcoleta, luluhod ito kay Ping Lacson. Maniwala kayo. Dahil siguradong itong tukmol na to, eh, sabi nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung mga ginagawa nilang paninira sa akin, ang siya rin sisira sa kanila. Di ba? Oh, de natuklasan din. Kaya pala gustong-gusto ni Marcoleta eh. Di ba? Hindi ko kinakampihan. Mabuti sinabi mo yan. Talagang sinabi niya yun. Dahil yun ang nakikita ni Ping Lacson na maging ng taong bayan. Ano? Wala na. Diyan pa lang, wala na. May ano na. Kumbaga sa ano, 1,010%. Alam na kung bakit gustong-gusto ni Marcoleta na malagay sa witness protection itong mag-asawang ito. O, ano ko ngayon, Marcoleta? Ngangat to si Marcoleta, yung sagipan niya, politiko. Sagip Party List! Sagip Party List para iligtas ang mga magnanakaw na politiko. Kaya sa mga politikong magnanakaw, makimembro na kayo dito. Diba? Kaya mga kababayan ko, ito na, eh, sinasabi ko nga sa inyo, di ba? Wala tayong aasahan dito. Ay nga pala, ha, ito si Marcoleta, marami na nagtatanong sa akin, Marcoleta, nasaan na yung kuryente mo? Ilang buwan na kami nagbabayad na, sabi mo libre na. Anak ng putya ka talaga, oh. Binudol mo na naman yung mga Pilipino. Mawawala ka na naman dyan sa pwesto mo, pero yung ano ba, alam niyo ba, eh, sa totoo lang, congressman ito, ang dami po nitong ginawang pambubudol, ang dami niyang pinangako mismo sa district, sa mga tao, pero walang natupad. Magaling lang po ito sa ano, kumbaga pasikat. Di ba? Kaya ang balik nito ni Marcoleta, Kamara na naman. Babalik na naman siya doon sa Sagip Party List. Sagip Party List para sa mga magnanakaw na politiko. Nandito ang Sagip Party List. Para kayo ay tulungan, alagaan, protektahan ni Marcoleta sa Sagip Party List. Kaya ipagpatuloy ang pagnanakaw pandarambong sa taong bayan. <laughs> Hindi ba? O, sa mga kababayan natin, ha, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. O, kagabi po hindi ako nakapag-vlog, ha? Hindi ako nakapag-live kasi maaga po akong natuyog. O, napagod po ako, napagod, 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 napagod. Hindi, sa totoo lang, eh, may mga panahon kasi talaga na antok na. Mahirap naman dito, magbablog ako live. Sabi, magandang gabi mga kababayan.
Ayun nga na po sa ating mga kababayan sa abroad. At siyempre, sa mga kawilitan sa amin niya. Ay, mahirap naman pag ganun. <laughs> Di ba? Mas maganda yung nakatulog ka talaga ng maayos. Eh, alam niyo, sabi nila, pag hindi ka daw natutulog ng maayos, eh makakalimutin ka. Kaya nga minsan pag nag-vlog ako, antok na antok ako, nalilimutan, wawala ako sa ano eh. Diba? So, ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.